Ang maglalaro ay 96.
Ikaw, ikaw, halika!
Hi, Bossing!
Ang taas nga ng energy!
Pogi ni Bossing. Hi, baby mine. Hey.
Hello.
96.
God.
Anong
Pogi ni Bossing.
pangalan?
Mary Ann Malilin!
Mary Ann
Malilin.
Manilin?
Malili?
Opo.
Malili?
Manili.
Opo.
Tiga saan ang mga Malili?
Yung biyanan ko po, taga Isabela! Shout out.
Isabela.
Shout out, Mama Maria, Lola Maria.
Ah, pangalan ng asawa mo yon, Malili.
Adri, opo.
Oo. Ilan, may anak?
Pusa po.
Pusa.
Nanganak ka ng pusa.
Baby.
Opo! Bumili ako ng pusa!
Bossing! Ilan? Ilan ang anak mo pusa, ate? Nanganak siya, bossing ng pusa.
<laughs> Madami yun.
Nanganak.
Ilan po?
Hindi nga, wala kayong anak na tao.
Wala pa po. Wala pa po.
Bakit? Ilang taon na ba kayong kasal ni mister?
Magpi-15 po. Nakatsaga.
Mag-15.
Opo.
Hindi pa kayo nabibiyayaan.
Hindi pa po eh.
Yung pusa.
Puso.
Pusa tuloy yun na ano.
Pusa.
Ilan ang pusa niyong alaga?
Tatlo po, tapos ang anak yung isang babae, naging anim na po.
6 na. Ano mga pangalan ng pusa?
Opo, anim na.
Shoutout mo sila, baka nanonood.
Nanonood yan ngayon.
Ay, ang mga pusa ko, Diyos ko, may pabili kayo ng cat food! Mimi, hi Mimi, Megan, Makoy, go! Para sa inyo to! Go, go, go!
Wala.
Taas ang energy ni Ate Mary Ann.
Si Rupa May.
Andiyan ba yung mister mo?
Andito!
Opo, ayun po, ayun po, ayun, gwapo po! Ayun po!
Nasaan?
Ayun po!
Saan?
Pa!
Nasaan?
Ay, apong pogi po.
Nasaan?
Ayun po!
Ay.
Ayan, nakatayo, bossing, nakatayo.
Opo.
Okay. Napagtiyagaan mo to? Ang likot.
15 years.
Wala na magawa.
Diyos ko, Lord.
Oo.
Thank you, Lord. Di ko akalain.
Ano trabaho ni mister?
May business po kami.
Ano yung...
Online po yung fresh lumpia po. Masarap po yun, bossing. Promise, masarap po yun, bossing.
Fresh lumpia.
Niwala ba kayo?
Hindi kami naniniwala.
Hindi po kami naniniwala.
Madadala ko kayo, bossing.
Fresh lumpia.
Opo, kasing fresh ko po.
Yes! Crop top.
Hindi rin, ha?
Taray ng shoes mo, mami, ah.
Hindi po ako magka-crop top kung
Taray. Kicks of the day, may sakit yan.
Ano? Ano laman? Ano laman ng lumpia niyo?
fresh lumpia po.
Ano nga laman?
Meron pong carrots, kamote, sayote, Ay, wala po kasi mabilis pong umitim.
Yung ubod.
Kaya fresh lumpia lang po.
Yun lang.
Opo, para kasing fresh lang natin.
Yes, good man.
Wow! Freshness!
Magkano fresh lumpia?
Tuloy. Yung isa po, 50.
50?
Mahal.
Mahal!
Oo.
Sobra naman, lumpia, isang piraso, 50.
Ay, Diyos ko, sa ano, di ba?
Magkano ba dapat, Maine?
48.
40.
Ah, okay, okay.
<laughs>
Sige, bababa ako.
Magbawas ka, ate, sobra yun.
<laughs> Sige, sige, sige.
Okay, so yung mapapanalunan mo sa Peraphy, anong plano niyong gawin?
Kasi papa-opera po ako ng mata. Yung...
Ba't ba atras? Gusto mo itong ka lang sa likod?
Oti! <laughs> Dito lang.
Kasi po, papa-opera.
Bakit? Ano ang problema? Sumobra naman naman.
Oh, sumobra.
Dito lang, pantay-pantay lang tayo.
Ah, kasi po may cataract po yung mata ko, tas papalitan po yung lens.
Ano problema ng mata? May katarata ka na.
Yung, opo, diabetic po.
Ang aga naman. Ano, no?
Ah. Diabetic.
Ah, diabetic.
Opo.
O, kumusta ang blood sugar mo ngayon?
Ngayon po, mga 150 lang.
150.
Pataas, pababa.
Pataas.
Pababa naman sana, huwag pataas.
Pababa. Pababa.
Halika, sige. Peraphy na tayo. Doon tayo, Mary Ann.
Good luck, Ate Mary Ann.
Balak lang po namin mag-ano. Namin magubusan ng ano.
Okay. Oh, so, Mary Ann.
Po.
Oh, sige, umatras ka, umatras dyan.
Hindi na po.
Laglag ka dyan.
Malalaglag ka dyan talaga, ate.
Hindi na po. Thank you, Lord.
Simulan na natin ang Peraphy ni Mary Ann. Dalawang desisyon lang pagpipilian mo, ha? Pataas at pababa. Paano na?
Agoy!
Nag-behave na ako ah, bossing.
Ano na ang gagawin natin?
Paano to?
Pag makulit, lasma. Pag nag-behave, lasma pa rin.
Ala, wala pa rin. Itigil na natin to,
Tama na to,
Tigil na natin to.
bossing. Wala.
bossing!
Salamat po.
<laughs> Kuya,
Ingat po
Salamat po.
Ito
salamat po.
kayo!
na po.
<laughs>
Ay, totoo. Ay.
Yeah!
Siyempre hindi.
Echosera.
Joke lang yon.
Kailangan ipagpag ang malas.
Go pa rin!
Kailangan ipagpag ang kamalasan, Ate Mary Jane.
Ayan!
Oo nga. Paano ipapagpag yan?
Music! Music!
Go!
Energy! Big movement! Hey!
Tama na. Wala bang
Okay na.
Natin.
lagabog? Ano ba yung lagabog ba yun?
Palagay ko, napagpag na.
Wala bang lagabog ba yun?
Ano po yun?
Ano po?
Yung sa TikTok, ano ba yun? Ah, bawal nga pala.
TikTok? Oo.
Ayan. Oh!
<laughs>
Oh!
Kalma!
Oh, oh!
Kalma!
Si Mr. naman proud na proud.
Talaga kita. Palagabog na si ate.
Oh!
Oh, hey! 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 Hey!
Papalaban ang atake.
Pag ikaw, ate, minalas ka din, ah.
Ewan ko na lang.
Tuwan-tuwa naman si Mister.
Proud na proud pa, bossing.
Oo.
Support!
Proud ka, mister?
Ay, siyempre.
Tuwan-tuwa
Oh, di ba?
Sabihin mo nga, I love you.
naman, di ba?
I love you, ma'am.
Parang naiinggit eh. Parang gusto rin sumayaw.
Parang gusto niyo rin po ah.
<laughs> Ayan,
Music!
Partneran mo.
sige, go.
Oh, basta. Sayaw mo.
Go! Taas mo bandera mo!
Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Kalma, pwede ka ba kumalma?
Puro basketball.
Isang ngiti para sa akin nalapitan talaga kita. Ang palagabog na si ate, sobrang swabe.
Ang saya siguro sa bahay nila, no?
Ano sa tingin mo? Ang susunod na card, pataas o pababa?
Yan. Pag-isipan mo, ate, para madagdagan ang pangkain ng mga pusa.
Uy, tinan mo yung sayaw ni Bossing, ate. Tingnan mo. Oh.
Pataas! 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 Pataas!
Ala, bossing, baka ikaw naman na masisi.
Pataas! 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 Pataas!
Pataas ka mo.
Sabi mo, bossing eh.
Hindi, sumasayaw ako.
Ay, sayaw ba yun?
Sumasayaw na si Bossing eh.
Wala.
Huwag ka na sisisi.
Oh, kalma, baby, kalma.
Oh, pababa naman ngayon. Oh, pababa naman, oh.
Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka.
Pababa daw, sabi ni bossing.
Wala akong sinabi.
Oh, pataas na ulit, oh.
Oo, pataas.
Oh.
Oh, kalma.
Hey, hey, hey.
Yeah, pataas, sabi ni bossing. Woo! Pataas daw, sabi ni bossing.
Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka.
Bossing, ah. Bossing.
Ako, wala akong record na tama dyan, ha? Sabi ko sa'yo.
Not for anything.
Pataas o pababa?
Yung pakiramdam mo, Ate Mary Anne.
Pataas. Wala pang 11, walang 10, walang 13.
Pataas daw.
Ay! 7, oh.
Lord, patawa.
Wag naman.
Pataas ba yan, Ann? Patingin!
Pataas!
Hey! Hey!
Pataas!
Pataas! Ayan na!
Go on!
Oh, kalma.
Finally!
Yabang, oh. Oh, oh, oh.
Kalma. Pwede ka ba kumalma?
Kalma daw,
Malabo mata, malabo mata.
Ate, okay ka lang ba?
Thank you, bossing!
Meron ka ng 8,000 pesos.
Dalawang mata ko na maanesthesyahan.
Galing, oh. 9, pataas daw. Ha?
11.
Kalain mo yun.
Kalahin mo yun, oh.
Galing, oh. Ang card mo ngayon ay 11.
Ano, bossing? 10,000?
Uy, wala.
11 watermelon.
Walang ganon.
Gusto mo 10,000?
Kung gugustuhin nyo ba, bossing?
Sagot, sagot, sagot. Ayan, nagtatanong.
Eh, hindi ko naman gusto eh.
Ay,
Sayang!
sige na, bossing.
Okay. Para sa'yo, 1,000.
Yun!
Bossing, last na yan.
Last na ba yan?
Opo. Double money na yan eh. Pagtapos, bossing.
Eh, 11 eh. Madali ito eh.
1, 2, 3.
Okay. Ulitin na lang natin yung 5,000.
Ayun.
5,000.
5,000.
5,000.
Thank you, bossing.
11 watermelon. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pababa. Pababa. Pababa.
Naku, yung sayaw ni Bossing!
Ano, bossing? Pataas?
Ay!
Naku.
Ala!
Hala, salungat.
Parang pataas.
Nakakaba.
Bahala ka, Ate Mary Anne.
Sumasayaw lang naman si Bossing, pero nasa sayo yan.
Pataas din sila. Pataas, bossing?
Ako?
Pataas kayo eh.
Eh kung ako pipili,
Ano po?
pahalang. Yan, yan. Pataas o pababa?
Pahalang. Pataas!
Ha?
Para sa 5,000! Pataas!
Ha?
Pataas?
Oo.
11!
Ate, pag-isipan mo mabuti, ha?
11 watermelon.
Baka 12.
O baka nga naman, oh.
Baka nga 11 din yan eh.
Ba't ba tayo nangingialam? Tayo mga elam, hayaan natin siya.
Ano ba yan?
Hindi ko po alam.
Sumasagot naman si Ann. Hindi ko alam.
<laughs> Hindi ko po alam.
Eh, pakiramdam niya eh.
Hindi, walang alam si Andy.
Baka tama siya.
Pataas po. Si Sir Joey kaya.
Uy!
Pag si Sir Joey po kaya.
Ata pa nga tao.
Kasi yung mga ganyan, hindi ko binibilang na 11 yan. Binibilang ko yan 2. Ganon. Oh, puro single lang.
O, pataas! Pataas, Boss Joey.
Hindi, depende. Kasi sumunod sa 2 kanina, 7. So, pataas. So, eh, ganun ako magbumasa niyan eh.
Pataas po tayo.
Pataas o pababa?
Pababa!
Asawa ko. Ano? Ano daw?
Pababa si Mister.
Si Mister,
Pababa si Mister.
Oo, nasa sa'yo yun.
pababa. Pababa daw.
Ikaw bahala, ate. Ikaw naglalaro. Kaya mo yan.
Nga, kung anong nararamdaman mo.
Pababa po, pababa!
Ay.
Sigurado ka.
Opo, pababa.
Under pala kay mister eh.
Pababa daw!
Masunurin po ako kay Mr. Takot po maiwan. Love you. Mama, chup chup. Kay bossing yun.
Additional 5,000. Pababa ba yan? Ann, patingin.
Ay!
Yo!
Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka.
5,000!
Thank you, bossing.
Congrats!
Thank you. Thank you.
Meron ka ng 13,000 pesos. Eto na. Dito na magkakatalo. Kapag tama ka dito sa last card, pataas ang pera mo, magiging 26,000 pesos.
Thank you, Lord.
Pero pag nagkamali ka, kalahating mata lang ang mga anesthesia, ha?
Kalahating mata lang, Diyos ko, Lord.
6,500.
Hindi na isang buo, bossing.
So, kailangan ko ulit sumali po. Sasali na lang po ako ulit.
So, ang last card mo ay 6. Watermelon. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa? Ano gusto mo?
Eto na yon.
Pataas!
Ay!
Pataas! Pataas!
Ang gusto niya ay pataas. Ang swerte mo kaya ay pataas o pababa? Singing Queens, pasok! Sinong Singing Queen na sa tingin mo ang may hawak na card na pataas? Hawak kaya ni Singing Queen Eunice?
Pasensya ka na sa mga katang-isip kong ito. Wari na lang ng pagmamahal sa'yo. Ako'y gigising na sa panaginip kong ito. At sa wakas ay kusang lalayo sa'yo. Lalayo sa... Pwede rin namang hawak ni Saint Queen Jean.
Eto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan, Sana may luha pa ako mailuha at nang mabawasan ang aking kalungkutan, ang aking kalungkutan. Ah. Ate Mary Anne, pwede rin si Singing Queen Sam. So you wanna play with magic? Boy, you should know what you're falling for. Baby, do you dare to do this? 'Cause I'm coming at you like a dark horse. Are you ready for the perfect storm, perfect storm? 'Cause once you're mine, once you're mine, there's no going back.
She's a beast. Dito naman tayo kay Singing Queen KZ.
Oh, you to me are everything, the sweetest song that I can sing. Oh, baby, oh, baby. To you I guess I'm just a clown who picks you up each time you're down. Oh, baby, oh, baby. You give me just a taste of love to build my hopes upon. You know you've got a power, boy, to keep me holding on. So now you've got the best of me. Come on and take the rest of me, oh, baby.
Sino ang pipiliin mo? Huwag kang tumingin kay mister.
Oo.
Yung sarili mo.
Ito, pakiramdam ko lang to, Mary Ann.
Ayan.
Sa mababa, may 4 dyan.
Aha.
Pakiramdam ko lang, sa pataas, may 13.
Yun.
So, nasa pili mo yan eh.
Okay. Nasa pili mo yan.
Mm.
Sino?
13. Si Jean?
Shirley.
Si Sam?
Sino si Shirley, bossing?
Shirley? Sino po yun?
Ewan ko.
Pag-isipan mo, ate.
Michelle?
Ikaw na.
Jean?
Si Jean?
Sarili mo na to.
Sino?
Jean tayo!
Jean. Jean Crabo.
Tong, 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 takitong, kitong, alimango sa dagat, masakit
Alimango sa dagat, pag nakagat.
Bakit si Jean ang pinili mo?
Mataas po yung kanta niya.
Ay, kaya mo yun.
Ay! Hinahamon mo ba si Jean, ate?
Luha?
Kaya mo yun, Ate Mary Ann.
Grabe ka naman.
Oh, saan ka pupunta?
Hindi ko ata kaya.
Kaya
Sabi niyo,
Kumakanta ka ba?
Baka dahil nandiyan si Baby Jean.
Night.
Si Baby Jean. Ayan, no? Kumakanta yan.
Anong kinakanta mo?
I have nothing. Yun lang.
Ano?
Wow, Whitney Houston.
I have nothing.
I have nothing daw.
Pero kaya ko yung kinanta ni Jean.
Sige. Ah, kinanta na Jean.
Ano nga po ba kinanta?
Basang-basa sa ulan.
Basang-basa sa ulan.
Ulan, ate.
Kaya ko yan! Eto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa ako na iluluha, at ang mabawasan ang aking kalungkutan. Eto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa ako na iluluha, at ang mabawasan ang aking kalungkutan. Ito ako, basang-basa sa ulan.
Okay, nambyo nyo pa, ha? Tama. Tama na, tama na. Awat na. Awat na, awat na, awat na.
Guard!
Kuya, Kuya Kano, Kuya Amar.
Pasundo na po.
Okay lang.
Behave na po ako.
Behave na, behave na daw, boss.
Jean, wag mo ako inahamon.
Hindi. Kukunin sana ng gwardiya. Pero wag na, wag na.
<laughs>
Okay lang naman siya.
Wala, totoo nga.
Makalabas pa ba ako dito, bossing?
Lumapit.
Okay yan, okay yan.
Makalabas pa po ba ako?
Kung si Kay... Oh naman. Casey! Kung si Casey pinili mo, eto sana.
Hindi ako
Ang hinahanap niya ay pataas. Sa 6, watermelon. Pataas ba yan o pababa?
Pataas po ba hinahanap ko?
Pataas.
Pataas ka mo. Ayan o, nakalak o.
Oh, pataas yung pinili mo eh.
Naalog na utak ko.
Ay,
Uy!
Oy, buti na lang.
buti na lang.
Buti na lang.
2 watermelons.
Music!
Sa kakuli.
Ano humihingi pa ng music?
Kanya-kanya kayo Sariling cue na po ito?
Ay, wala ba?
Oh, kalma. Kalma.
Sa kakulitan niya, nakalimutan niya ano yung sinabi niya, pataas o
Kaya nga,
Opo.
pababa.
bossing.
Pataas, okay. Sam, ano yung card na hawak mo? Pataas ba yan? O pababa?
Ay, yan sana.
Oy, sayang. Yun ang pataas.
Sayang.
Kanila ay pinili mo ay si Eunice.
7. Kalma.
Pero ngayon si Jean. Gusto mo bang pagpalitin? No?
Pakiramdamang maigi.
Hindi na?
Hindi na, bossing.
Hindi na raw.
Hinamon ko na eh.
Okay. Eunice, ano yung card na hawak mo?
Ba, bo, bo. Bo, bo, bo.
Ay, sayang, pataas.
Pataas.
Ay!
8 bananas.
8, 8.
Nakakakaba naman to.
Eh, labo mata, hindi nakikita.
<laughs> Kanina, nung bago mag-umpisa, nakita ko yung bibig niya, kinakausap yung asawa niya eh.
Oo.
Sam?
Sam, oh. Sabi ko si Sam siguro pipiliin.
Ah, si Sam?
Oo nga, no?
Bakit hindi mo sinigaw?
<laughs> Eh, nakikita yung bibig mo eh, sabi.
Away ito! Away ito!
Wag naman!
Oh, wag, wag, wag.
Wag naman!
Huwag naman.
Kalma, kalma.
Away, ako mawawala ng asawa, kayo meron pa rin. <laughs>
Ang pinili mo ay si Jean for 26,000 pesos or 6,500.
Go, Jean!
Hinahanap ni Mary Ann ay pataas. Pataas ba yan, Jean? Patingin. Card reveal.
Ano sabi ko sa'yo? 4 or 13, di ba? Pag low, 4, 13 pag mataas.
Galing talaga ni Boss Joey.
Halika na. Huwag na tayo mangialam dito.
Oh, kalma. Ako na lang kakanta. Oh, kalma.
Oo nga.
Kalmahin mo sarili mo.
Huwag lang matapat.
Isang mata lang ang papa-anesthesia mo.
Di bale, meron ka pa rin 6,500 pesos.
Yes. Thank you! Thank you, Bossing. Thank you sa Eat Bulaga.
Thank you rin, Mary Ann.
Maraming salamat po.
Good luck sa mata mo, ha?
Yeah, thank you po.
At yung diabetes mo, maintenance.
Opo. Mababa na ngayon, nakapag ano na.
Kalma lang.
Oo nga, baka.
Kalma na eh.
Kalma.
Kalma na.
Okay, kalma na.